Di ba nakita niyo siya noon na, nakita niyo mga vlogger noon, lahat, mga cabinet secretaries. Nung panahon na yon, kung may mga, syempre yung mga, yung mga O F Ws, mga Pilipino, no, lalapit sila sa mga vloggers dahil nga uh, feeling nila ay magbibigay sila ng, um, yung, ma, maano ba, ma-publish ba yung concern, di ba? Totoo yan. May mga lumalapit sa amin noon ng mga O F Ws or whatever para ma- i-refer sa tamang mga tao kasi may ganong silent pact ang Duterte administration. Lalo na sa P C O. Kung ano ang kailangan ng mga Pilipino, kung may, may, may pinadala sa inyo, i-refer ka agad. Kaya may mga na-action na nun. Ngayon, anong ginagawa nila? Ginagamit nila ang social media para patakpan ang kanilang mga kapalpakan at pagnanakaw. Yung mga D, yung D H sa mga D H, isa pa yan. Hindi ba? Kaya nga ito si, si Pangulong Dut-, si Pangulong Duterte, nung pumasok siya ng politika, iisa lang, isa ang kanyang sinabi, trabahador lang siya ng gobyerno. Nung natapos ang kanyang termino, yun din ang sinabi niya, trabahante lang siya ng gobyerno. Itong nakaupo ngayon sa Malacañang, nararamdaman niyo ba na trabahante siya ng gobyerno? Ang, ang feeling ngayon ng mga nakaupo sa Malacañang ay pag-aari nila ang Pilipinas. Hindi ba? Wala silang pakiramdam. At binudol tayo. Yun naman talaga totoo. Binudol tayo. Tama. Tama ka, Nay. Pupunta tayo ngayon dahil sa sinasabi niyo, Nay, ah, kasi alam niyo po ba ang mga, alam niyo po ba ang pillars ng Philippine Foreign Policy? Ang isa sa po sa mga pillars ng Philippine Foreign Policy are the welfare and interest of the overseas Filipino workers. So, isa kayong malaking pillar ng foreign policy. Ano ibig sabihin yan? Dapat ang foreign policy ng Pilipinas, kailangan i-address ang welfare at interest ng bawat isang overseas welfare Filipinos. Kailangan babalansihin mo yung mga interest. May territorial integrity doon, economic security, at ikatlo, yung welfare and interest ng O F Ws. Bakit si Pangulong Duterte ay my friend to all, enemy to none na foreign policy? Dahil sa lahat ng bansa sa buong mundo ay may O F W.
Hindi ka po pwedeng magkaroon ng kalaban tapos ang mga Pilipino, ang mga, mga citizens mo ay nasa iba't ibang bansa. Dahil para lang, para, para lang yan sa isang barangay. Kung ang anak ninyo ay iniiwan ninyo sa kapitbahay ninyo sa, sa araw-araw, tapos aawayin niyo yung kapitbahay ninyo, hindi ka ba bangag? Na gagawin mo yan at ipapahamak mo yung anak mo. Hindi ba? Kaya ganon ang foreign policy ni Duterte. Dahil ang unang-unang mapapahamak pag ikaw ay may inaway na bansa at yung ginagawa nila ngayon sa Pilipinas, na, mata- na ang ginagawa nila ay nagpo-promote ng racism, pag ang naresbakan ay mga Pilipino, anong gagawin nila? Nga nga. Nga nga. Dahil hindi nga nila ito iniisip, paano ba nila maiisip kung paano nila aaksyonan ang mangyayari? Hindi ba? Kaya, kaya mga kababayan, okay, tayo eh, alam mo na, papunta na tayo sa afterlife. Ang tinatarget nila ngayon, yung mga anak ninyo. Yung mga anak ninyo na nagso-social media, nagti-TikTok, nagaganyan, kausapin ninyo yung anak ninyo. Dahil, malamang hindi, baka hindi tayo makaranas ng worse ng ating bansa, kundi yung susunod na generation, yung mga anak ninyo at yung mga apo ninyo. Kaya kausapin ninyo yung mga apo ninyo at mga anak ninyo na huwag makinig sa bangag. Huwag makinig sa bangag. At ang ituro ninyo sa inyong mga anak, at siguro isa puso niyo na rin, ay tratuhin ninyo ang bansang Pilipinas na para ninyong anak. Itrato ninyo ang bansa bilang isa ninyong anak. Bilang isa ninyong anak, ayaw ninyo na ang inyong anak ay mapariwara. At ayaw ninyo na ang inyong anak ay maparbarkada sa maling tao. Ayaw ninyo na ang inyong anak ay binubuyo upang makipag-away. Ang gusto ninyo ay inyong anak ay lumaki ng disiplinado, may patutunguhan, at maayos ang kanyang kinalalagyan. Sa tingin ninyo ba, ang inyong anak na Pilipinas ngayon ay isang anak na lalaking responsable, disiplinado, at may patutunguhang bansa? Sa kalagayan niya ngayon? Wala. Wala. Kasi nga, ang kanilang concern ay kung papaano sila patuloy na magkakamkam ng pera. Ano ba ang nangyayari ngayon? Sino ngayon ang inaaway ni B B M ng malalaking tao? Wala. Kung nung panahon ni Duterte, eh halos araw-araw ay may minumura siya.
Duterte! Kung noon halos araw-araw ay may minumura siya, oligarko, uh, magnanakaw sa gobyerno, kabinete niya, simbahan, at kung ano-ano pa. Ngayon naman, sobrang tahimik ng presidenteng ito na parang walang nanluloko sa mga Pilipino. Pero bakit kasi siya magmumura? Eh ang mga manluloko sa Pilipino ngayon, eh mga kabarkada niya at kapamilya niya. Hindi ba? Nanalig tayo ng continuity, kaya natin sinuportahan si Bongbong. Yan ang totoo. Hindi ba? Kaya natin siya sinuportahan. Pero ang nangyayari ngayon ay hindi continuity, kundi paglubog ng Pilipinas para lamang sila ay may pangparty sa Malacañang. Tama yan, nabudol tayo na. Mas masakit mabudol, no? Masakit ang mabudol. Kaya nga, hindi na tayo dapat magpapabudol muli, no? Kailangan, eh, makita natin ang totoong sinseridad at makita natin na may ginawa talaga sila sa bayan. Kaya nga si Duterte, eh, sinuportahan ko nun dahil malaki ang ginawa niya sa Davao. Hindi biro ang paglilinis niya sa Davao. Di ba? <laughs> Si Mama. Pero yun na nga po, bilang pagtatapos po, sana po ay um, kausapin ninyo ang inyong mga anak. Pag-usapan ninyo ang kalagayan ng bayan. Kung hindi mangyari ang sinasabing gera ni Attorney Vic sa ating panahon ngayon, mangyayari ito sa panahon ng iyong anak or sa susunod na henerasyon. Mangyayari nangyari sa Ukraine. Kaya kausapin niyo yung anak ninyo, no? Kausapin niyo sila ng masinsinan at makita ninyo para malaman nila na sila ay binubuyo papunta ng isang bangin dahil malaki ang pera sa gera. At hindi, kung ninanakaw nga nila ang M O O E nila taon-taon, papaano pa yung perang ibibigay ng ibang bansa para sa aid? Yan ang kanilang totoong gusto. So mahalin po natin ang Pilipinas katulad ng pagmamahal ninyo sa bawat isa ninyong anak. Ayaw ninyo mapariwara ang inyong anak. Ayaw ninyo ang inyong anak ay malagay sa gulo. Ayaw ninyo na ang anak ninyo ay binubuyo sa isang malak-, ma-, maling desisyon. Gusto ninyo ang anak ninyo ay lumaking matatag, may responsibilidad, makatao, at yumayabong ang buhay. Yan dapat ang isapuso natin sa ating Pilipinas. At itong mga nasa Malacañang, hindi nila tinatrato ang Pilipinas bilang isang kanilang anak, kundi para isang pitakang kanilang kinukupitan bawat taon. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Miss SASSROGANDOSASOT.
Ngayon, ang susunod natin na magsasalita, hindi na, hindi na kailangan i-introduce ng mahaba kasi kilala na to ng mga tao, lalo na sa lahat ng mga O F W. Ang tinaguriang spokesperson ng bayan, Attorney Harry Roque.